Tay,
Ayun, ayun, sir. Salamat.
para sa'yo yan.
Ah, oo. Oh. Salamat, sir.
So, may grocery ka.
Sana marami pang panganak na tulad mo na tumutulong.
Kumusta ka naman, Tay?
Eh, ganun pa rin.
Paano mo bibitbitan yan?
Hindi, ano ko na lang sa bike. Tutulak.
Ay, nakabike lang kayo.
Oh, ayun yung bike ko.
Ka- kaya ba yan?
Kaya, kaya na, anak.
Tay.
Ayun, nabawi ko na yung nawalang binigay niyo, sir. Thank you. Okay. Thank you, thank you.
Kain na kayo.
Kaya, sir, kaya na.
Sige lang, kakain ko lang din. Bali yan pa lang yung tanghalian niya.
Oo, eh sabi ko, mamaya na anak, kasi ayun pa lang talaga kita namin, sir. Nasa two hundred plus ko. Sana nga, sir, lagi ako malakas. Kailangan niya pa ako eh.
Oo, bata pa yan eh.
Bata pa po, eh. Maayos naman sa school, wala akong problema dyan. Yung teacher, hanga dyan. Madali, oh, madali siya makaano.
Buti naman kung gano'n.
Ayun na, sir.
Sige lang po. Sige, Tay, sana makatulong to ha.
Opo, malaking tulong po ito.
Ikaw na bahala. Ingat lang kayo palagi ng anak mo ha.
Opo.
Tay, bye-bye. Boy,
Oh, bye-bye. Thank you kay kuya.
ingat.
Thank you po.
Mag-aral ka mabuti ha.
Oh, narinig mo?